Siya si Mr. Armando Romuar. Isa siyang diabetic ng 5 taon na hindi makontrol ang kanyang asukal. Nananatili sa 11.3% ang kanyang asukal sa dugo. Ang mataas na antas ay nagdudulot sa kanya ng pamamaga ng kasukasuan at ginagawang malabo ang kanyang mga mata at nanganganib na magkaroon ng sakit sa puso. Ngayon ay bibigyan ko siya ng 8 boxes ng Golden Insu para gamutin ang kanyang sakit na diabetes. At tingnan natin ang resulta sa loob ng ilang buwan. I'm so proud na binago ng Golden Insu ang kanyang buhay. Bumaba ang kanyang blood sugar level mula 11.3% hanggang 7.5% pagkatapos ng isang buwan at 5.6% pagkatapos ng 2 buwan. Ngayon, wala nang pananakit ng kasukasuan si Armando. Mas malinaw na ang kanyang nakikita. Bukod pa rito, palaging nananatiling stable ang kanyang presyon ng dugo mula nang gumamit ng Golden Insu. Nabawasan ng 8 pounds ang kanyang timbang at binago ang kanyang masamang gawain. Nagbigay ako ng Golden Insu sa mahigit 210,000 na kliyente sa Pilipinas. Lubos kong inirerekomenda sa mga taong may sakit na diabetes. Irerekomenda mo ba ang mga taong may sakit na diabetes na gumamit ng Golden Insu?
Opo, Doctor. Salamat, Golden Insu.